Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa magre-request na nga daw ng trade si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. At ang balita naman patungkol sa maglalaro na nga daw ang dalawang secret weapon ng Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang magre-request na nga daw ng trade si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Well, sa ngayon nga po mga kaballers ay sobrang nga pong matunog ang usap-usapan patungkol kay Giannis Antetokounmpo dahil na rin naman sa pagiging available nito sa trade market at malaking possibility na mag-request na din ito ng trade sa Milwaukee Bucks, lalo pat hindi na rin naman nga gaanong malakas ang impact ng kanilang kupunan dahil sa mga ginawa nilang move ng nakaraang free agency. Maaari din na hindi na rin nga talaga makasiguro ang Bucks na magiging franchise player pa nila si Giannis dahil sa posibleng masasayang lang talaga ang talento ni Giannis Antetokounmpo sa kanila dahil sa hindi na rin naman nga sila mga kaballers gumagawa ng paraan upang mahanapan si Giannis Antetokounmpo ng tamang lineup o makakatulong para makuha ang kampiyonato. Kaya naman sa nagiging usap-usapan ngayon sa social media ang hindi na pag-stay ni Giannis Antetokounmpo, lalo pat matagal-tagal na rin naman nga siyang hindi nakakabalik sa pagiging championship contender. Bukod pa dyan, sa dami nga pong team mga kaballers na gustong makuha si Giannis ay sobrang mas may deserve pang team na maaaring mapuntahan nito na makakapagbigay sa kanya muli ng opportunity na magkampiyon. Inamin na rin naman nga mga kaballers ni Giannis Antetokounmpo sa kanyang mga naging media interview na hindi niya nga talaga nagustuhan ang move ng Bucks ng nakaraang free agency, lalong-lalo na sa pag-waive sa kanyang kakampi na si Damian Lillard. Kaya sobrang posible na rin ito na ang magtulak sa kanya na mag-request na siya ng trade sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Samantala, pumunta naman tayo sa balitang maglalaro na nga daw mga kaballers ang dalawang secret weapon ng Golden State Warriors. Well, alam naman nga natin na hindi nga po tagumpay ang Warriors kanina kontra sa kupunan ng Los Angeles Lakers dahil na rin naman sa kinulang nga ito at hindi nagawang mahabol ang Lakers hanggang sa mga huling minuto ng laro. Well, sa pinakabagong update ayon kay Anthony Slater, maaari na nga daw paglaruin ng Warriors si Seth Curry sa susunod na game upang masukat na nga nila kung ano ang magagawa ni Seth para sa Warriors team. Habang sa parte naman nga po mga kaballers ni De'Anthony Melton ay wala pang eksaktong timetable kung kailan ito maglalaro ngayong pre-season dahil mas binibigyan pa ito ng mahabang pahinga upang makapaghanda para sa darating na regular season.
Ngunit hindi na rin naman nga malabo na paglaruin siya ng Golden State Warriors dahil na rin naman sa maayos na rin naman ang kalagayan niya. Since nagawa na rin naman ni Steve Kerr na makita ang mga kasalukuyang performance ng kanyang mga manlalaro matapos ang bakasyon ay di hamak na malapit na rin naman nga ang oras na bigyan na ng laro ang ilan sa kanilang mga natatagong manlalaro. Kaya abangan natin ito mga kaballers. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.